So, ngayon mag, uh, unbox tayo. Unbox. <laughs> Nala na, kung ipakita ko lang yung regalo sa akin. So, ito yung una guys. Tapos, pangalawa, pangatlo, pang-apat, at saka pang-lima. So, ito muna yung buksan natin guys. Ito po ay birthday gift. So, ayan guys. It's Dior. Christian Dior backpack. Tignan natin guys yung kung gaano siya kaganda. Ayan, diba? Look at this inside. So, meron din siyang maliit na wallet. Ay, na, kung dito, bulsa. Tapos, meron din siya dito. O, diba? Maganda siya. Perfect. Perfect pag, uh, nag, nag-travel, travel. May backpack. Pag lumalabas ba, ganun. At meron din siyang bulsa dito. So, ayan. Diba? Social. Mahilig ako sa backpack. At saka sa, sa lahat. <laughs> So, yun guys. So, ano sa tingin niyo? Maganda ba siya? Para sa akin, maganda! Dahil favorite ko ang Christian Dior na. At ito naman yung pangalawa. Oh, maliit lang siya, pero cute. Oh, meron din siyang bulsa dito. It's M K siya guys. M K. M K, M K. Halata naman sis. Tapos meron din siya ditong bulsa pa. Baka may pera. <laughs> Charis. Oh. Wala. Wala siyang pera. Pero maganda siya. Ang ganda ng kulay. Tapos meron din siya dito sa loob. Ayan. Look at this. May bulsa siya dito guys. Pwede mong ilagay yung cellphone mo, ay este, tubig mo. Tapos dito naman, yung tinapay mo. O, diba? Chares! <laughs> Punta pa ka makipag-date. Ito yung bag mo. Chares! <laughs> O, diba? Meron din siyang bulsa dito guys. Sa loob.
Pwedeng lagay yung mga cellphones and everything. Makeup, ganun. Diba? Tapos tignan nyo naman yung kanya, oh. Diba? Maganda yung kulay. Maganda yung combination ng kanya, guys. Color. Cheres! Diba? Ang cute. Mm. It's M K. So, ito naman yung isa. It's Chanel. Chanel? Oh, meron din siyang ano. Ayan, Chanel na bag. Parang kanya, lagayan niya. Pero hindi siya madumihan. Wallet siya, guys. Wallet. Oh! Ang cute. Ang kinis naman. Chanel. Look at this! Ngayon lang ako makakapag-wallet ng ganito, ah. Yung mga wallet ko, bigay-bigay lang talaga. Hmm. Diba ang ganda oh. So, pwede dito lagyan ng mga cards. Eh, dahil wala naman akong cards. So, dito, pwedeng ilagay yung mga pera. Cheres. Tapos, dito naman banda, it's, uh, pwedeng coins. Oh! Diba? Kahit wala akong card, may card na pala siya, oh. Chanel card. So, ilagay na natin siya dito. Kahit, parang nakakayaman din siya, guys, oh. Kasi may Chanel card na. Di, pakita mo yung Chanel, oh. Chares! Diba, ang cute. Tapos dito, pwedeng ilagay yung mga kwan. Kung ano-anong pwede mong ilagay. Pero syempre, mga maliliit na kwan. Like barya-barya. Diba? Ang ganda siya, guys. Oh. I love it! So, ilagay ko na siya dito. Para hindi siya masira. Este, madumihan. Diba? Ang cute. Ang cute ng kanya.
Diba? Ito na. Pangatlo. Tapos, meron din tayo ditong kwintas. Look at this. It's a heart shape. Heart yung kanya, guys. Yung pendant niya. Wow, ang ganda. Look at this. Ang ganda siya, guys. Hmm. Diba? Sabi ko sa inyo. So, try natin siyang isuot. Kung pwede. Oh, diba? Ang ganda, ang cute. It's a heart. It's a heartbeat. Oh, diba? Ang taba-taba ko. At meron din tayo dito. It's a bracelet. Oh. Like this. So cute, diba? So, parang natanggal yung lock ng aking hikaw. Oh. So, tingnan natin siya, guys. Yeah, ang cute. Ano to? Parang masyado naman siyang below, uh, makulay ang buhay. So, isuot natin siya, guys. Ay, baka, baka mapigtas naman. Wait lang. Ako pa naman yung bobong magsuot ng bracelet. Patagal-tagal. Oh, I love it! Hmm. Tapos mag, mag ka lang, o punta ka lang dun. So, ito lang, guys. Diba? Ang ganda, oh. So, tanggalin na natin. Kasi baka masira.
Di ba ang cute? Ang cute pa ng box niya guys. Oh. Tapos tanggalin ulit natin yung kwintas. Baka, oh, di ba? Ang cute. Ang cute ng kanya guys. Oh. So, yun lang guys. Ito lang. So, sa totoo lang guys. Yan. Sa totoo lang, birthday ko, sa sarili ko to. Ako yung nagregalo <laughs> sa sarili ko. Kasi ito yung gusto kong mabili. Dahil syempre, malapit na rin tayong umuwi. Kaya gusto ko ng backpack. So, yun lang. Dahil birthday ko naman, kaya bibili ako. Ito yung gift ko para sa sarili ko, guys. So, thank you so much for watching. Please don't, don't forget to like and share. Subscribe. <laughs> Bye-bye!